Bago pa man itayo ang bagong tatlong silid-aralan ng Lumad community na to, ay ipapakita ko sa inyo ang behind the scene na ginawa namin sa loob ng tatlong buwan. Medyo malayo pala to sa syudad at papasok ka sa tubuhan, tatawid ng sapa at lubak na kalsada para marating ang lugar. Dala-dala na rin pala natin yung mga materyales. Bungad pa lang ay sinalubong na agad kami ng mga batang tuwang-tuwa. Pagkarating mismo ng school ay binaba na natin yung mga materyales na gagamitin para sa pag-build.
Ayun, sa wakas, nababa na rin natin yung kahoy.
Tulong-tulong na sa pag-safety ng mga kahoy, pati mga bata ayaw paawat sa pagbuhat. Kanya-kanyang kuha ang mga estudyante. Ganado dahil alam nila na para sa kanila yung gagawin natin.
Putik yan, napakabilis lang, naubos na lahat.
Pagtapos malagay lahat ng kahoy ay binigyan naman natin sila ng tinapay. Kahit lagi tayo nagbibigay sa kanila ng tinapay ay masaya pa rin sila.
Sino kakain? Sino kakain tinapay? Lahat kayo? Okay, okay, okay. <laughs> Grabe, sobrang saya tignan ng mga bata kasi sa ganito lang, sa ito lang na pagkain, sobrang saya na nila. Ah, dali. Kamay. Mm. Mm. Dandan na, hindi kayo ma- masaktan na. Oh, na wala nang nangingi, wala na. Oh. Yun, grabe. Ito lang, tinapay lang yung pinamigay natin pero sobrang laking bagay na sa kanila. Kaya napakasarap talaga magbigay sa mga ganitong kaklaseng community. Sobrang simple lang at appreciative sila.
Hindi naging madali ang pag-iba ng school na to. Bawat pako, kahoy, yero at kahit yung dating dingding nila na dahon ng nyog ay tinanggal din.
Ayan, kita nyo naman sa likod, tinumba na nila yung isang room. Kasi ito na yung gagawin nating upgrade. Yan, so dito tayo sa bubong, natanggal ng yero. Isang room pa lang yan, meron pa tayong dalawang natitira. Yun, ito pangalawang room na inatumba natin. Tapos wala lang, gusto ko lang i-appreciate yung ganda ng view. Yan, solid. Napakaganda, napakaswerte ng mga taong nakatira dito, mga katutubong lumad. Grabe, ang ganda ng tinitirhan nila, peaceful, malayo sa gulo. Tapos ito, simple lang yung mga pamumuhay. Tapos ito na, trabaho-trabaho, tulong-tulong bayanihan para sa mga katutubo, para sa school nila.
Tuloy-tuloy lang ang trabaho at meron pang ang nasugatan habang hinuhugot ang yero ng classroom na to. Isang room na lang ang gigibain para simulan na ang pangarap ng mga katutubo.
Ako mismo natutuwa dahil mas gaganahan ang pumasok yung mga estudyante dahil hindi na rin mababasa yung mga gamit nila basta-basta dahil meron na maayos na dingding ang mga rooms nila.
Second day ay bakbakan yung trabaho. Naghalo at naglagay ng semento para sa pundasyon para matibay din kahit papano.
Kahit simple lang yung classroom na gagawin natin, syempre kailangan natin tibayan ng pundasyon. Kaya ito na. Habang tinatrabaho natin ang unang classroom ay kasalukuyan nagkaklase naman yung mga estudyante sa mga room na walang dingding. Good morning, sir. Good morning, sir.
Good morning, kids. Good morning, sir. Good morning po. So, uh, start na tayo maya-maya mag-build.
Ah, mas maayo noon kay ha?
Sinira na natin ito kahapon. Ngayon naman, magtatayo tayo.
Mas mabuti naman yung uh, mas mula na para makomportable naman itong mga bata.
Opo. Opo. Yun, Sir Gal, idol.
Ah.
Nilagyan na natin ng kahoy ang unang kwarto.
<laughs> Ano sir, patayo na natin. Tara. Yeah. Unang pundasyon.
Third day ay binubuo ang pinaka-skeleton of frame ng unang room. Buong araw na trabaho ang ganap kaya hataw ang mga panday. Kailangang siguraduhin ang pundasyon para kahit lumakas ang hangin at bagyuhin ay di basta-bastang matutumba. Unti-unti na rin nilalagay ang mga kahoy para sa frame ng first classroom. Kailangan din talaga na maayos ang pundasyon para mas matibay. At yan, natapos din ang framing at ang sunod naman ay tinutukan ng pagbububong. Tulong-tulong nga lahat kami dito para mas mapabilis ang proseso. At sa maghapong trabaho ay natapos na rin ang bubong ng unang classroom natin. Pagbuo naman ng frame sa pangalawang kwarto ang tirinabaho hanggang sa natapos na nga. Dumating na nga din ang second batch ng materials natin para sa iba pa na itatayo na classrooms. Napakabilis nga ng panahon at dito naman tayo sa dingding. Kinarga na nga namin yung Hardiflex para italpak na magiging dingding naman ng room. Napaka-importante na magkaroon ng dingding ang classrooms dahil proteksyon din ng mga bata to laban sa init at malakas na hangin. Gusto ko nga pala magpasalamat kay Ate Angeli na siyang nag-donate ng one hundred K para masimulan yung project na to. Sa ilang araw na pagdidingding ay natapos rin. Panghuli at pangatlong classroom naman yung tinutukan natin. Sinimulan na rin magtambak ng lupa para naman sementohin ang sahig mamaya. Distansya nga din pala ang hardware at lubak ang daan papunta dito, kaya di basta-basta ang nakakapag-deliver ng materyales. Paghakot din ng buhangin ay challenging dahil na rin sa distansya. Sa totoo lang, kung meron lang talagang malaking budget dito, ang number one na gusto ko ay gawin tong concrete para talagang solid. Pero since creator lang tayo na may maliit na sweldo at wala masyadong nag-i-sponsor, kaya ito lang nakayanan natin sa ngayon. Pero God is great. Balang araw ay ipo-provide niya ang lahat. At di pa yan natatapos dahil isesemento din natin ang lahat ng sahig ng classrooms. Sinimulan na din ang pagbuhos ng semento para naman sa magiging flooring at para di maputikan ang paa ng mga batang estudyante sa loob ng kwarto. Napakaganda nga din pala ng lugar kung saan natin itatayo ang school dahil napapalibutan lang naman to ng mga naggagandahang tanim. Ramdam mo yung probinsya vibes. Medyo struggle nga din pala yung pagbuo nito dahil papalit-palit ng panday para lang matapos. Andyan din yung malakas na ulan kaya di nakakapagpatuloy sa paggawa, pero sa awa ng Diyos ay nalalampasan naman.
Antay muna tayo sandali kasi umulan. Ito yung classroom. Parang di natin ito matatawag na room kasi walang dingding. Pero dito nagkaklase yung mga estudyante. Ito, grabe yung lamesa. Pinagtagpi-tabing mga plywood, mga kahoy, kung saan-saan kinuha, pinagdugtong-dugtong lang. Kadalasan lumang kahoy. So yung mga tao lang talaga dito yung nagtulungan para magawa to. At uh, ngayon naman, ito yung part na ginagawa natin. Dahil sa tulungan nating dalawa, kami, At kayong nanonood, yun, nagawa natin tong ganito. Nagawa natin yung mga classroom na yan. So, ito, hindi pa to tapos pero maganda na meron, meron ka nakikitang progress. Dati, sinimulan lang natin to sa birthday. Pumunta ako dito ng birthday, tapos nakita ko yung sitwasyon. Tapos wala ngang mga dingding. Hanggang sa may nag-donate. Yun, hanggang sa ginawa na nating responsibility yung magpatayo ng sariling classroom para sa mga estudyante dito. At dahil tapos na ang isa nating classroom, ano naman ang sunod? Pintura na!
Nilagyan nga muna ng primer para kumapit ang ilalagay nating pintura. Habang nagkukulay sa unang classroom, ang pangatlong kwarto naman ay tinapos na din ng bubong.
Panghuling bubong! Yan, tatlo yung room na pinapagawa natin. So ito, so ito, tsaka ito. Tayo sa unang room. Yan, so ito, ginagawa pa yung mga flooring dito, ginagawa pa.
Ngayon naman ay kukulayan natin ang kinabukasan ng mga estudyanteng Manobo dito. Bakbakan ng pagtatrabaho para mas mapaganda pa ang simple nating classrooms. Blue nga pala yung pinili nating kulay para mas maaliwalas tignan at kulay Facebook din. Pagtapos ng ilang buwan ay natapos na rin natin buuin ng classrooms. Napakasarap sa pakiramdam dahil may matutuluyan ng maayos sa mga batang estudyante at teachers. Pansin ko na marami sa lamesa at upuan nila ay galing sa luma at pinagtagpi-tagping kahoy lang. Kaya naman, nagkusa na tayo at kahit limit na sa budget ay nagpagawa tayo ng bago na gawa sa kahoy. Dahil dyan ay di na sila mahihirapan sa pagsusulat. Minsan, mapapaisip ka na lang din na may mga gantong klaseng eskwelahan pala na talagang walang-wala. Napakarami pa rin sa atin ang maswerte at pinagpala dahil di natin naranasan ang sitwasyon ng mga katutubo dito. Kaya naman, kailangan natin ipagpasalamat kung anong meron tayo ngayon.
At sa halos tatlong buwan ng pagtatrabaho at hirap ay dumating na. Inayos natin yung classroom ngayon. Ito, lagyan pa natin ng mga learning materials dyan, konti. Ah, para ni sa solar dire. So sa gawas ni siya, dito sa atop. Tapos palusot ni dire. Ito na yung unang classroom natin. Bali, bali ito meron na rin silang mga school supplies. Ayan, so mga gamit nila, notebook. So yan, ito lang yung kaya natin ngayon. Pero yun, hopefully maging masaya sila sa ginawa natin para sa mga estudyante dito. Pati kayo nanonood.
Dahil turnover nga ang mangyayari ay nagpa-blessing tayo sa isang pastor.
Sa pangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pakpakan nato ang Ginoo. So salamat og maayong buntag sa tanan.
Nagkabit din tayo ng tarpaulin na parang ginawang entrance natin, kunwari sa school.
Maligayang pagdating sa Hauren T. Digibdib. Yan, ito yung ginawa nating tarpaulin para pag entrance ng mga tao, kita agad nila. Ito, matagal na to, mga almost three months na or three months na natin itong tinatrabaho. Kaya si kinglucks madalas walang upload. Pero lagi natin pinagsumikapan na maka-upload tayo ng marami para may mapanood naman kayo. At least alam niyo na kapag hindi tayo nakakapag-upload, maaaring may, may ibang ganap tayo, maaaring naghahanap ng target, pupunta sa mga sulok-sulok, sobrang dami ng process. Papakita ko muna sa inyo yung, ano, yung unang room. Dito tayo sa kabila.
Oh, tara. Dili, pasok agad kasi hindi nila pwede makita. Ayan, ito yung classroom number one natin. Tapos nilagyan na rin natin ng ilaw sa solar to. So kahit may brown out o kung ano man, meron pa rin ilaw. Halimbawa, ito, sinara ng, ano, ng teacher yung mga bintana dahil umuulan, makapagklase pa rin sila. Makapagturo pa rin yung teacher. So meron ito sa iba pang room, sa dalawa pa, so tatlo bali lahat. Tapos syempre, ito meron din tayo dito. Inassemble natin to kagabi. Sobrang tagal natin natapos. So dito makapag-relax sila, maraming dito. May mga drawer dito. Isa to sa mga proud moments ko dahil ngayon lang tayo nakagawa ng classroom. Ang dami nagluto doon, tara. Hala, sakspan! Asa man na? Sakpan da. Ano na yung mga lumpia sa bulsa? <laughs> Anay humba sa bulsa? Kaya, ayaw po na naisabaw.
Habang nag-aantay ng turnover ay busy naman sa pagluluto ang lahat. Kailangan pagkasyahin ng pagkain para di magkulang dahil di natin matansya ang dami ng taong pupunta. Abala na rin yung lahat sa paghanda ng pakals mamaya. Parang ang sarap na agad kumain. May mga bisita din pala tayong dumating. Nakakatuwa nga din dahil pinag-uusapan namin dito na yung mga teachers na dating volunteer ay naging regular na. Ibig sabihin ay may matatanggap na silang sweldo galing DepEd, kaya naman prop sa DepEd Bukidnon. Good news to, lalo timing na sa pag-upload natin ng unang pagpunta dito ay sunod-sunod din ang pagdating ng blessing sa kanila. Nilagyan na rin natin ng ribbon ng kawayan pati na rin ng mga pintuan. Ilang saglit lang din ay nagsidatingan na ang mga estudyante. Nagsitakbuhan pa nga ang mga bata.
Yes, yes, yes!
Ayun lang at nagkaroon ng di inaasahang panahon. Biglang bumuhos ang malakas na ulan. Saktong malapit na pati tayo magsimula, tapos ayan.
Eh, putik mo lang pa.
Halong inis at disappointment naramdaman ko dito dahil grabe na yung preparation namin tapos biglang sumabay pa sa ganap. Pero ngiti pa rin tayo dahil alam natin na mas malakas si Lord kaya sabi ko bahala na.
Thank you, Lord. Thank you. Blessing. Woo! Oh!
Ayun, at sa awa ni Lord, huminto din ang ulan. Another answered prayer.
O, di ba? God is great. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tuloy na natin yung surprise. Oops! Sandali lang. Bago tayo dumiretso sa pinakamagandang part, ay meron pala akong gustong i-highlight sa inyo na food supplement na malaki ang naitulong sa video na to, ang Powercells Herbal Capsule. Meron tong apat na superfoods ingredients. Yun ay ang cayenne pepper, garlic cloves, mustard seed powder at cinnamon bark na sigurado makakapagpalakas ng katawan mo. Kaya nito tuldukan ng maraming sakit gaya ng pneumonia, hypertension, cardiovascular disease at iba't ibang uri ng cancer. Bukod sa mabibili mo to sa maraming butika, ay available din to sa Lazada para hindi ka na lumabas ng bahay at gamitin mo lang yung promo code na B R I G K L F B one para magkaroon ka ng five percent discount. Tara, palakasin na natin yung katawan mo. Balik na tayo sa video.
Pagtapos ng ulan ay tumuloy na tayo sa part kung saan nagbigay ng importanteng message ang mga naging parte ng community at nitong school.
Sir Kinglucks, sangko sa langit ang akong Kalipay nga kami ang tribo tagaan nimo og eskwelahan.
So ang among gipangandoy naabot ra gyud. Matungod ni Idol kinglucks, salamat kayo Idol.
Salamat.
Ka kanang kuan kanang
Naging emosyonal na nga din dito si Ma'am Salimar.
abot sa langit ang kalipay nga nanay panang kuan bitaw classroom nga dili na mabasa ang mga bata. Dako kayo pasalamat namo sa mga idol nga niabot ka diri sa among community.
Thank you, ma'am. Thank you.
So, salamat kayo dili way ko manan sa akong pasalamat uh, nga
Salamat, salamat po, ma'am.
Nagsalita din ang chairman ng community at di na rin niya napigilang maging emosyonal.
Kinahanglan mga bata, kadayon yun, dako kayong blessings, gitagaan ko, o power kayo nga amigo, nga giila ko niya nga kagrupo ko, walay lain kung dili si Sir Idol kinglucks.
Kita instrumento ra. Dili salamat kinglucks, salamat Lord. Lastly na lang, palakpakan natin sa Lord, pinakamalakas. Tara, pasukin na natin yung classroom.
Pagtapos ng mga mensahe ay may nagbigay sa atin ng cake. Salamat po. Nakakatuwa nga at nagsayawan pa ang mga bata. Sunod ay nag-ribbon cutting naman tayo.
Eto na. Yun. Bubuksan na natin ang classroom.
Unang pinasok natin ay room number one.
Ayan, yan, yan, yan. O, upo na, upo na.
ay wow.
Table mo, desk mo.
Grabe.
Yan.
Todo pasalamat si Ma'am Salimar dahil dati ay parang kulungan nga ng manok yung lamesa niya. Tapos ngayon bagong-bago na at may drawer pa.
Sobrang, sobrang salamat talaga idol kasi ito.
Dito naman tayo sa room number two.
Gi. Gi.
Classroom number two, done.
At dito naman sa panghuling room.
Ah, tara, pasok, pasok, pasok.
Ay, kanina sa blackboard! Hala, sir!
Nakimarites rin ng community at nagsipasukan din sa mga classrooms. Ito din yung comment ng mga nakawitness sa ginawa natin.
Naawa ko, sir, sa mga kabataan namin kasi malayo yung lalakarin nila papunta sa paaralan. Malakas ng ulan, umaapaw yung ilog. Hindi pa sila makauwi kasi malakas yung tubig. Tinutulungan mo kami. Sobrang tuwa namin kami pong lahat dito nakatira. Ngayon, ipagdasal namin kayong nakatulong sa amin.
Uh, dako gid kay akong kalipay nga iyanang gi-turnover ning eskwelahan, di na mainitan ang mga bata, di na pod sila maulanan.
Nakakamangha yung ginawa ni kinglucks dito sa lugar na to.
Sana mapakalat pa yung kindness natin.
Nagpasalamat gud kay mig dako pinaagi ni Sir Kinglucks nga na ingani na gyud among eskwelahan ug sa Ginoo nga siya ang gihimo nga instrumento para kanamo nga mga lumad.
Pasalamat ako sa atong vlogger nga si Kinglucks nga yang gitagaan ang atong mga igsuon nga I Ps og classroom.
Dako kayo salamat kay nataw na gid mi og eskwelahan dire. Wa gid mi nag-expect nga nagi eskwelahan nga itaw dire sa amoa.
Napakaganda ng paaralan. Nung dati, trapal, <laughs> trapal lang to. Pero ngayon, ang dahil kay Kinglucks, maayos na ang pag-aral ng mga bata.
Nakita namin yung effort ni Sir Lucky. Blessed na blessed kaming lahat, especially yung mga bata.
Salamat, nindot na kay among school. Salamat pud sa pag-hanidres Kinglucks.
Simula ngayon, makikita niyo yung behind the scenes natin mula pagpunta sa purpose hanggang matapos. At napakalaking bagay pala sa akin tong project na to dahil ito nga yung pinakamatagal matapos at magagamit ng matagal na panahon.
Yun, nabigay na rin natin sa wakas yung tatlong classroom. Maraming salamat sa inyo at sa mga susunod pang project natin, ipagdasal nyo na mangyari pa to. Mas mapalaki pa natin to. Subscribe to Kinglucks.